Idiin mo kasi.
Hindi tumama oh.
Hindi tumama. Kawawa yung mama, oh. <laughs> Sakit to ang liig niya. Kaya mo yan, boss. No, sakit ba sa leeg ko? Kaya mo na yun.
Kala ko ulo ko nalaglag eh.
Hindi mo. Kaya pa. Nakita mo yung guhit na, diyan ka sentruhan mo yan.
Alin?
Yung guhit na lapis dyan.
Dito.
Wala yan. Yan.